Ayan na ang ating upo. Ginisa ko sa kamatis, sibuyas at bawang. O, mamaya lagyan natin ito, ah, lagyan natin ng sardinas at saka miswa. Nilagyan ko ng konting tubig para may sabaw. Pakuluin at palambutin konti ang ating upo. Ayan na ang ating upo. Medyo malambot na siya. Lagay na natin ang sardinas. Ayan. At ilagay na, ilagay na natin ang miswa. Ayan, imekos-mekos, halo-haluin. Maya-mayang konti, luto na ito. Lagyan ng asin, timplahan. Ayan na. Ang sarap ng ating almusal ngayon. Upo with sardinas plus miswa. O, ayan. Tinimplahan ko na ng asin at saka konting paminta. Ang ating, oh, natimplahan na.
Yung timpla mo na ng paminta.
Yan, ang ating upo with sardinas at miswa. Ayan. Ayan na, luto na. Hanggang dito na lang ang ating video. Thanks for watching. Hanggang sa sunod na aking mga video. Sana hindi kayo magsawa sa panonood. Tikman mo. Okay na?
Okay na.
Ayan. Bye!